Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Lunes at uh, andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook. Live para sa mga friends ko sa Facebook at para sa mga followers ko at saka sa mga subscribers ko sa YouTube ay siyempre Team Replay. Uh, ang ganda po ng umaga ngayon. Makikita naman natin yan sa background ko. Although kinunan ko yan kaninang umaga, kanina pagpasok ko lang. Uh, sapagkat ngayong araw na to ang simula ng pasok dito sa U P Los Baños. Kaya uh, bagong semestre. Pag-usapan natin ito mga sinasabi ng mga senador natin na namumulitika lang daw ang House at pamumulitika lang ang impeachment ni Sara Duterte. Nakalulungkot itong mga sinasabing ito ng mga senador eh. Kasi sinabi yan ni Senator Chiz Escudero, sinabi yan ni Alan Peter Cayetano, maging si Senator Imee Marcos. Dalawa lang naman ang makikita mong tema sa mga labing siyam na mga senador na pumabor na i-archive. Una, igalang natin ang desisyon ng Korte Suprema. At pangalawa, ay pamumulitika lang ito. In fact, sabi nga ni Senator Alan Peter Cayetano, talunin nyo na lang si Sara Duterte sa eleksyon, tumakbo na kayo. Na para bagang ang, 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 ang paghahanap natin ng katotohanan ay tungkol lamang sa para matalo si Duterte. Nakalulungkot kasi ganito ba talaga mag-isip ang ating mga senador? 'Di ba? Lahat naman sila may political na motibo eh. 'Di ba? Bakit ang mga senador ba walang political na motibo? Nakakatawa nga nito, yung kanilang mga sinasabing pamumulitika lang yan, sila din mismo, yung mga sinasabi nila, pamumulitika din. Lahat sila may mga political na mga ambisyon. Huwag na tayong magmalinis. Pero ang dapat nating tingnan, namumulitika sila, pero in the end, at the end, kaninong pakinabang? Hindi naman masama ang mamulitika, basta importante, makinabang ang bayan. Ngayon, ang sinasabi nila, tapusin na natin ito. Let's move on. Huwag nang masyadong malayo pa ang twenty twenty-eight elections. Pero ang hinahanap natin dito ay may basihan ba ang impeachment? Klaro na merong basihan. Kaya nga pinapasukot si Sara Duterte para pasubalian niya. Kaya nga pinagbibigyan siya ng pagkakataon na idepensa sarili niya. Di ba? Nasakdal na siya ng House. At bagamat alam naman natin may mga kanya-kanyang political ambition itong mga senador at mga congressman, hindi pa rin nawawala yung pagnanais natin na malaman sino si Mary Grace Piattos.
Pamumulitika lang ba yung alamin natin kung paano ginastos ang one hundred twenty-five million sa loob ng eleven days? Pamumulitika lang ba yun na hanapin natin kung saan napunta yung halos lagpas ng six hundred million pesos? Hindi yun maliit na halaga. Pamumulitika lang ba yun na alamin natin kung bakit nagkaroon ng maraming mga deposito sa bangko si Sara Duterte sa, at ang kanyang ama, saan siya nagkuha ng pera? Pamumulitika lang ba yun? Kaming mga maliliit na mga nagtatrabaho sa gobyerno, kailangan namin magsabit ng S A L N taon-taon. At pag hindi kami nagsabit ng S A L N, labag na yon. Si Chief Justice Renato Corona na-impeach dahil hindi siya nagsubmit ng tamang S A L N. Ang pagkakatanggal kay Maria Lourdes Sereno sa pagka-Chief Justice ay gawa din ng usapin ng S A L N. May mga, uh, may mga mamamayan na mga maliliit lang na mga halaga sila ay napaparusahan. Maliliit na halaga lang na hindi maipaliwanag o nadispalko nila. Ito, six hundred million. At pamumulitika lang ba yung pasagutin natin at panagutin natin si Sara Duterte sa kanyang open lane at pagbabanta sa buhay ng Pangulo, ng First Lady at ng Speaker? Pamumulitika ba to, Senator Chiz Escudero at Senator Alan Peter Cayetano at sa lahat ng senador? Para nyo namang binababa ang pagtingin nyo sa bayan yan eh. Ano bang ibig sabihin nyo ng pagtrabaho lang? Hindi ba trabaho nyo rin na alamin kung paano ginastos ang pera ng bayan? Hindi ba bahagi ng trabaho ng Senado yan? Hindi ba trabaho din ng Senado yan as an impeachment court ang panagutin ng isang impeachable official? Hindi lang naman ang House ang namumulitika, pati kayo eh. In fact, yung pag-archive nyo, pamumulitika din yun, tahasan. Diba? So medyo nakalulungkot, nakagagalit actually, na ganito mag-isip ang mga senador. Pamumulitika. Pero ang House, ang punto ay ituloy yan para mapanagot, malaman yung accountability. Ang Senate, ang linya, pamumulitika yan. Tapos, sila, pamumulitika din ang sinasabi sa kanilang mga defense. Of course, andun yung kanilang sinasabi na igalang natin ang, ang Supreme Court, ang desisyon. Na parang ako kinikilabutan ako, ganun na baka, ayokong gamitin yung word na bobo eh, kasi baka ako ma-contempt ng Senado eh. Parang kinikilabutan ako na parang, teka muna, bakit ang inyong pinapansin lang yung ruling na desisyon ng Supreme Court na sabi niyo immediately executory? Eh merong motion for reconsideration. At hindi ito motion for reconsideration na hindi pinansin ng korte. Pinansin ng korte sapagkat Binigyan ng pagkakataon na yung mga nagdemanda, nagsampa ng kaso sa Korte Suprema laban sa House. Ito yung mga abogadong based sa Mindanao at maging ang kampo ni Sara Duterte, binigyan ng pagkakataon na sumagot in a period of ten days. Ibig sabihin niya pinansin, hindi inisnab. So hindi ba bilang paggalang sa Korte Suprema ay dapat hindi nyo muna inaksyonan, wala muna kayong in-archive, pinabayaan nyo munang matu andyan? Kasi total, kung talagang ginagalang mo, parang ganito yan, sinabihan ka ng magulang mo, huwag mong gawin yan. Eh nag-apila ka. Hindi ba sasabihin, o sige, magbigay ka ng paliwanag. Hindi ba ang paggalang sa magulang ay huwag ka munang kumilos? Hayaan mo muna yung kapatid mo magpaliwanag. Huwag ka munang umepal. Hindi ko maintindihan kung bakit sasabihin ninyo na ginagalang lang natin ang desisyon. Bakit for convenience? Kaya minsan mapapaisip ka, itong mga senador, ka, namumulitika daw, eh sila itong namumulitika para i-depensa si Sara Duterte. Hindi ka, February five pa lang, nasa kanila na ang kaso. <laughs> Forthright, forthwith. Abay, July na, June na, nung kinonvene ang Senado. Tapos, iniremand pa sa House. Hindi ba? So maraming paraan na dinelay ang aksyon. Ngayong nagdesisyon, agad-agad gusto nila i-archive agad. Di ba? Ang bilis. Parang sila napakabagal bago umaksyon. Ngayon naghihintay lang, oh sige, ngayon, sige na, aksyon na na, na, teka muna, merong motion for reconsideration. Hindi ba paggalang yun? Kinikilabutan ako sa inyo. Gamitin nyo naman ang utak nyo, Mister Senator and Madam Senators. Hindi ba? Parang, kaya kayo nandiyan kasi matatalino kayo eh. Alam naman namin na alam nyo eh. Alam ko na alam nyo sapagkat hindi kayo maging senador kung hindi kayo nag-iisip. Sa ngayon, alam ko na kaya nyo yung ginagawa dahil meron kayong ibang intensyon. Alam ko na alam nyo na mali ang ginagawa ninyo. Pero ngayon, ito ngayon ang punto. Dahil lahat kayo sinabi ninyo na iginagalang natin ng Supre- Korte Suprema, kaya in-archive. O ano ngayon? <laughs> Paano kung biglang sabihin ng Korte Suprema, oops, nagkamali pala kami. Siya, approve ang M R. Tuloy nyo na yan. O anong gagawin nyo? Tutuloy nyo pa rin yung archive. Magkakasubukan ngayon.
Kasi ang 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 Senate may may ibang paraan para ma-recover. Kasi ang archive, pinatulog mo lang yung isang issue. Para gisingin yan, may rule sila na limang senador lang ang boboto, pwede nang i-retrieve or i-revive. Kaya lang ito ngayon ang catch. Dapat mangyari yan sa susunod na session. Eh, ang session kasi ng Senado, hindi yan yung araw. Ang session yan kung kailan sila kinonvene. At ang sunod na session nila sa Hulyo twenty twenty-six na. So technically, mas mahaba pa doon sa deadline na binigay ng korte na February twenty twenty-six, pwede nang magsampa uli ng bago. Di ba? Yan ang kabalintuna ng desisyon to archive. Now, of course, they can always suspend the rules. Itong rule na ito ay pwedeng i-suspend at pwedeng ibalik on the strength of five votes ang uh, impeachment complaint. Pero ito kailangan ng two-thirds majority. Out of the twenty-four, kailangan ng sixteen votes. Ngayon ang tanong, magkakakuha kayo ng sixteen votes kung sakali? Yung lima, madaling makuha yan eh. Yun ang yun lang apat na nagbumoto at yung si Lacson, malamang boboto yan to, retrieve, to revive the archive, eh, the, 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 the motion, eh. The impeachment, the impeachment case, pwede sila mag-move na ibuhayin uli ang natutulog na yan, gisingin ulit yung natutulog na yan. Pero ang tanong, makakuha kaya ng sixteen votes? Eh, sabi ni Senator Sotto, siguro naman, uh, dahil ang dahilan ng kanyang mga kasamahan sa Senado ay kaya nila pinatulog ang impeachment dahil gusto nilang igalang ang Korte Suprema, ay magkakasubukan kung totoo talaga yun, kung totoo ba hindi sila nagsisinungaling. Kasi kung sabihin ng Korte Suprema, ay nagkamali kami, o sige, ituloy nyo na yan, ano pang dahilan para sabihin nilang, ay hindi, ituloy natin ang archive? Eh samantalang sabi mo, kaya mo in-archive dahil ginagalang mo ang desisyon ng Korte Suprema. So, the Senate would probably have painted itself against a wall. They have no choice but to revive. And by reviving, you need to suspend your rules. Alam mo, sa totoo lang, ako ito nga ang pananaw ko eh. May mali sa ginawa ng Senado. Kasi di ba pinaliwanag ko na yan, ang kanyang papel bilang impeachment court, iba sa papel niya bilang legislature. Magkaiba yon. Yung impeachment court, kailangan pa nilang manumpa doon. At saka iba yung rules nun. Yung as a legislative body para magpasa ng batas, iba yon. Ang nangyari last week, nung in-archive nila, ano ba ang nangyari? Nag-reconvene ba sila bilang impeachment court? Hindi po. They maintained their identity as a legislative body. Senator Rodante Marcoleta, who has not even taken his oath and who is therefore not a legitimate member of the impeachment court, was even given the opportunity to file a motion to dismiss, and which triggered the entire debate and why it was amended to impeach to, ar- to move to archive. But nevertheless, Senator Marcoleta didn't have a personality to talk about impeachment because he Hindi pa siya nakapanumpa. At saka kung, kung titingnan natin ang timeline, nung nag-convene ang impeachment court nung bago sila mag-eleksyon, di ba? Ah, nag-convene, di ba? Bago magkaroon ng eleksyon ng Mayo. Ano man ginawa nila? Di ba ni-remand nila sa House of Representatives yung kaso? Nag-convene na sila, eh. Nanumpa na, ng, nanumpa na, nag-don na sila ng kung anong mga robe, nag, nag-costume na sila. So, technically, ang, ang ano, nag-adjourn sila, right? <laughs> Pero before the adjournment, ibinigay nila kay sa ano, sa niremand nila sa House ang kaso. Ngayon, dahil hindi sila nag-reconvene, wala silang hawak na kaso. Ang kaso nasa House of Representatives. They can only reacquire if they convened as an impeachment court. Eh, hindi sila nag-convene. So, anong kanilang in-archive? Dalawang bagay yan. Sabi ng Korte Suprema, ah, wala yan. Yan ay null, null and void, no, ab initio void. O ano yung in-archive mo kung void ab initio? Kung tumatalima talaga sa, sa Korte Suprema, di sana hindi nun lang sila kumilos dahil sinabihan sila, wag na kayong kumilos kasi wala naman sa isa yan. Di ba? Total, adjourn naman ng impeachment court. Pero na in-archive nila yung wala namang inexistent. Pangalawa, pagpalagay ng iba yung interpretasyon nila, eh wala sa kanila yung impeachment complaint, andun sa House, hindi pa nila kinukuha uli dahil hindi pa nga sila nag-convene. So, maraming mga technicality na pwedeng actually, pwedeng isang abogado na pabor sa impeachment, pwedeng pumunta sa Korte Suprema at sabihin na mali ang pagkaka-archive, so walang na-archive. Kasi ang nag-move ang, ang House to archive as a legislative body using rules of the legislature and not rules of the impeachment court. Ay, nako. So, pamumulitika ba talaga? Alam mo, ako, huwag akong ninyong linlangin. Lahat naman kayo namumulitika eh. Kaya nga kayo politiko eh. Lahat yung ginagawa niya, pamumulitika yan. Yung pagboto nyo laban sa impeachment, yung archiving ninyo, yan may political no, may mga ambisyon kayo. May mga interest kayong pinoprotektahan. Huwag na tayo maglinlang dito. Si Imee Marcos, malinaw ang pamumulitika niya dahil sa galit kay, Dut- kay Romualdez. For some reason, malaki, malalim ang galit niya sa kanyang mga kamag-anak. Siguro kahit sa kapatid niya. So gusto niyang, so, you know, pabor siya kay, kay Sara Duterte. Hindi ba pamumulitika yun? Si Robin Padilla, hindi ba malinaw sa kanya na talagang kahit sunugin mo siya, siya ay Duterte ang maamoy mo, di ba pamumulitika yan? Si Bato de la Rosa, hindi ba? Si Bong Go, huwag mong sabihin na sila ay nagdesisyon lang dahil yun ang gusto nila. Hindi ba? Alam naman natin kung saan ang kanilang mga simpatya.
So, huwag tayo maglokohan dito. May kanya-kanya. Ang House, may agenda yan. Pero ang tanong dito, ano yung makikinabang ng taong bayan? Sa akin, hindi pwedeng hindi natin malaman ang katotohanan sapagkat ang demokrasya na nakabase sa kasinungalingan at demokrasya na hindi natin alam kung paano nagastos ang six hundred million pesos. Yung pangungonsintihan ng korupsyon. Galit na galit tayo sa mga tao na nangungurap, pero pagdating sa puntong ito, wala na. Katulad ito magkapatid na Tulfo. Pag maliliit na, pag maliliit na ano, pag maliliit na mga mamamayan na nagkakamali, ipatulfo yan, hinihiya. Di ba? Ano ang ginagawa nila sa radio program nila? Hindi ba hinihiya nila ang kanilang mga yung yung biglang ta, yung yung nasa na uh, nasasakdal na wala pa nga, hindi binibigyan ng due process, eh hinihiya na sa public. Di ba? Pag nagkamali ang isang ordinaryong mamamayan, ipatulfo yan. Pero pag Sara Duterte, i-archive, di ba? Igalang ang Supreme Court, igalang ang konstitusyon. Eh parang teka muna, nasan yung constitutional right naman ng mga pinifeature niyo sa mga radio program niyo para hiyain? Wala bang right yun? Di ba? Anyway, so nakagagalit talaga. Maniwala kayo. Sana naman ang Korte Suprema ay magkaroon ng linaw. Alam mo, ginagalang natin ng Korte Suprema, pero sa puntong ito, maling-mali talaga. At hindi ito issue ng interpretasyon ng batas, issue ito ng pagsasabi ng katotohanan. Sinabi ng Korte Suprema na hindi na-aprobahan, walang plenary vote ang fourth impeachment complaint. Malinaw sa records ng House ng Cameron. Una mo nang pinagbotohan yung plenaryo, yung pagre-refer ng impeachment complaint na fourth. Ikalawa, saka na pag na, ano na yun, refer na, saka naman yung tatlo na nauna. Ibig sabihin yan, walang na-violate. At yung sinasabi nilang na-violate yung due process ni Sara Duterte, meron pong paraan na kung saan hindi na dumadaan sa hearing sa House, sa Committee on Justice, ang impeachment complaint. At ito kapag at least one-third na ng miyembro ang nag-file nito. Nasa saligang batas yan, malinaw. Ako po hindi abogado, nakalagay po yan na ibang paragraph yan. Na kapag more than one-third na, forthwith pinapadala na sa Senado. Ibig sabihin yan, wala na kasi sa unang paragraph, binanggit yung mga tra- referral sa committee, maghi-hearing, pagbobotohan ng plenaryo, di ba? Nando yan. And then, a separate na provision yung kung one-third na ang nag-file ng complaint, hindi na ginagawa ito, forthwith pinapasa na sa Senado. The same shall constitute the article of impeachment. So, nag-imbento ng bagong procedure ang, ang ang Supreme Court. Hindi po ako abogado, pero malinaw yan sa akin. Maaring mali ako, pero hindi na ako mag-isa kasi. Ang dami ng mga abogado ni Campanilla, mga dating Supreme Court Justice pa yan, mga dating nag-framer pa yan ng konstitusyon, ang kasama ko dito. Marami po. Hindi lang po ako. Sige na. Sana nakapagturo ko sa kaisipan, na plus ko yung mga puso, ang napabago mo ano sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan. Dahil sabi sa akin ng U P, na nagsisimula ang klase ngayong araw na to, serve the people. Okay? Kita-kita na lang ulit tayo sa Miyerkules dito sa isa ng sa isa namang edisyon ng Usapang Politika. Meanwhile, for now, bye-bye muna. Lagi kong sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, nasan man kayo naroon sa mundo, lalo na doon sa mga team replay. Ingat-ingat po tayo lagi. Bye. See you Wednesday.